Sumilong si To Katoto sa uh, ilalim ng artilis na nakatayo sa puno ng bato. Yan. Guys, good morning, good morning. Nandito tayo ngayon sa <clears throat> sa Long C five ng Tandang Sora. So may pupuntahan tayo rito. Yan yung area na yan, oh. Yan, Tandang Sora Flyover. Uh, ito naman Commonwealth Avenue, natabunan ng mga sasakyan. Lalakad tayo rito. Yan. Punta tayo rito sa kabilang dako. Ano guys, medyo uh, pasalubong kasi tayo dahil walang ano, walang tricycle na papunta ron. Yan yung tulay na yan, papuntang ano, papuntang Novaliches hanggang Mindanao Avenue. Ito yung ho, yung ano, karugtong ng C five. C five extension. So dito tayo ah uh, papunta ron sa ba, uh, Balara. Old Balara, Barangay Old Balara, Quezon City. So yan, pasalubong tayo dahil sa kabilang way medyo malayo ang ikutan. At saka pagka tricycle ka ron dito, medyo shortcut. Yun na naman ang ating panahon, medyo napakaganda at maliwalas. Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan mga katoto. Ayan yung flyover, tatanaw natin at natatanaw natin dito. Yan, napakaganda. Yun oh. Yan yung kabilang side, kabilang dako na yan, ay papuntang ano, papuntang ah uh, Taguig area, Quezon City, ah uh, Market Market, hanggang papunta ng airport. Yan ang lusot, diretsong itong karsada na yan. Kaya ito kabilang side na to, private property. May bakod siya, saka may mga establishment o baka warehouse o bodega yan. Kaya silyadong silyado pader nila. Ayan guys, oh. Ganda, napakabayad ng traffic ngayon, napakaluwag. Suwabe bumiyahe. Yan, ito, C five extension, diretso. Pagkanan mo dyan, papuntang Fairview. Yon, papuntang Bulacan.
Lusot ka na. O, dito tayo. Sa area na to. Baybay natin dito ang footwalk or daanan ng tao dito sa gilid ng Old Balara. Ito po, kuya, may tindang ano, lumpia. Guys, oh, malawak itong lote na nakasa, ano, nakabakod ng yero. Super. Ay, ang kanilang ano, overpass. So guys, sa kabila, may gulayan dito napakalawak. Yan, oh. Bakanting lote. Pwede ka magtanim kahit ano, pero ginagawa nilang parking area. Itong nilalakad natin, siguro mga uh, mahigit half kilometer. Pero dahil sa magandang panahon, kaya lakad-lakad muna tayo. And guys, so tatabaan ng kanilang tanim, oh. Kaya papaya, saging, you know, tataba pa ng puso, oh. Oh, mga saging na sabaw. Oh. So, pag dito ka nakatira, sarap dito, oh. May taniman ka ng gulay nga ganito kalapad, sus, okay na ako rito. Yun, may mga saging. You know, ganda forma ng aratilis, oh, silungan. Wow, ganda, oh. Oh. Pwede ka mag-alaga ng hayop dito. Malawak, oh. Tapos dito ka sa silong ng aratilis na malilim. Oh, sarap. Yan, oh. Kunan natin ng magandang agulo yung aratilis. Ayan guys, oh. Ayan ang aratilis. Pag dito ka sa ilalim, dumaan ka rito, napakalilim. Wow. Ang kanyang puno dito sa ibaba. Oh, nakapatong pa sa ano? Nakapatong sa simento. Oh, saan ka makikita niyan? Aratilis. Nakapatong sa bato. Wow. Ayan, oh. And guys, uh, patuloy tayo sa paglalakad dito sa uh, C five Old Balara. Ayan.
Si Juling ko, si Katoto. Magandang-gandang umaga sa inyo lahat uli. At sana ay masiyahan kayo sa aking mga video ngayong umaga. Yan. Mahaba itong lote na binabaybay ko. Ayan. Oh guys, thank you.